Ayan. Hello po mga idol. Happy Saturday mga idol na. Taas na po ng mga sagbot mga idol. Ano na ito ni Mawiran. Set up po tayo mga idol. Ganyan po talaga mag set up ng maggawa ng paglabas ng mga damo mga idol. Kasi yung ginagamit po namin dito, yung mower po, yung gasoline. Hindi na po yung mga hagbas-hagbas po. Makina na po yung maghagbas ng damo mga idol. Yan, set up po natin mga idol para hindi po ta hindi po tayo gaano masaktan mga idol. Para yung mga bato mga idol hindi malagsik sa ating katawan. Hindi gaano kasakit. Yan. Set up, set up. Ganyan po talaga mag set up mga idol. Complete, complete gear po tayo dyan mga idol. Complete, complete to mga himan. Meron po tayo mga boots sa paa kasi pag tumalsik yung mga rock mga idol, masaktan yung ating paa. Alam mo naman idol na malakas yung aking mower. Ito po yan sa aming farm kasi yung mga damo ay mataas na po. Yan. Set up po natin. Complete po tayo mga idol. Yan, lagyan po natin ng sako para hindi po gaano masaktan yung ating, alam mo na, alam mo na idol, yung mga pinoprotektahan po natin dyan para hindi po masaktan. <laughs> Alam niyo naman idol. Yeah. Yung gamit po mga idol, yung nylon lang po. Nylon ko lang po yung gamit. Ito, idol. Ito, idol. Mower po tayo. Mabilis po yan idol. Thank you for watching po.